Shoutout sa ating mga member, maraming salamat kay Day Ilin Ido, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Lynn Caligdong Vlog, Tita Jean Kif Perez, kay Miss Miami Laurel, maraming salamat idol, kay Sheila Budino, Melinda Alves, Priscilla Inot, Romualdo Amper, Torin of Your Prince, Marcel Nakil, Almalin Ponsica, kay Lilibit Tumagi, Roman Villanueva. Maraming maraming salamat sa iyong mga idol. Maraming salamat din kay Ate Bing Batingber. Sa lahat ng mga nag-aabang sa ating mga upload, sa mga laging nagko-comment, nag-share, nag-likes, maraming maraming salamat sa inyo. Malaking tulong na po ang ginagawa ninyo mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang wika nitong si Botyok doon sa dalawang matanda. Hindi na kayo makakatakas pa. Hindi ko hahayaan na makapamiktima pa kayo ng marami. Napagtanto din ng dalawang mga pinuno na ang isa doon sa dalawang mga bata ay ang pakay nila. Agad naman nasagot ng isang matanda. Kung mamatay man kami bata, isasama ka na namin. Magbabayad kayo sa mga ginawa ninyong ito sa amin. At sabay na nagbabanggit ang dalawang mga matanda ng mga orasyon. Bago pa muling makakilos itong si Botyok, ibinato na nila iyon doon sa binatilyong sundalo. Ngunit biglang nawala naman itong si Botyok sa kanilang harapan. Gamit muli ng binatilyong sundalo ang kanyang mga karunungan sa mga pintuan na portal, mabilis itong nakalipat ng pwesto sa likuran ng mga ito. Ngunit bago pa sila maabot nitong si Botyok, agad na napatalon ang mga ito papaatras. Napagtanto din itong si Botyok na malakas din ang mga ito tulad ng kanyang nakakalaban doon sa bukirin ng Ipil, si Tatay Amado. Inaasahan na din nitong si Botyok na kaya ng dalawang matandang ito na mawasak ang kanyang mga portal. Ngunit magagamit pa rin niya ang mga ito bilang linlang at pain sa mga ito.
Ilang sandali pa, tama nga itong si Botyok sa kanyang hinala dahil nang umatake na ang dalawang matanda papunta sa kanya, biglang nawasak ang kanyang mga portal na nakalatag sa may sahig sa paligid. Agad naman na ginamit niya ang kanyang armas na paarko. Ibinabato niya ang mga ito doon sa ere at hindi pinatama mismo doon sa mga kalaban. Kaya nagtataka pa nga ang dalawa kung bakit sa ere itinapon ni Botyok ang bitbit nitong armas at hindi sa kanila. At nasagot din agad ang katanungan ng mga ito nang biglang bumulusok ang mga paarko papunta sa kanila ng ubod ng bilis. Hindi makapaniwala ang dalawang matanda na kaya ng batang ito na pagalawin ang mga paarkong iyon at kinakailangan ng mga ito na umiwas agad. Biglang tumarak ang mga paarko doon sa sahig at mabuti na lamang nakailag agad ang dalawa. Mabilis na gumulong ang dalawang matanda. Pagkatapos sabay na tumapik ang mga ito sa sahig ng tatlong bisis kasabay naman ng pagbabanggit ng mga banyagang salita. Matapos lamang iyon, agad na umiinog ang paligid ng kanilang kinaroroonan. Malakas na usal na pamako ang ginawa ng dalawa na pati itong si Botyok agad na naramdaman ang pamamanhid sa kanyang buong katawan. Napamura itong si Botyok. Bukod kasi sa namamanhid ang kanyang katawan, namimigat din ang kanyang pakiramdam. Nasipat niyang papaataking muli sa kanya ang dalawang matanda na sinamantala ang pagtama ng malakas na pamakong usal ng mga ito sa kanya. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, agad na nakalapit na ang mga ito sa kinaroroonan nitong si Botyok at agad na nagpakawala ang mga ito ng mga pag-atake gamit pa rin ang kanilang mga matatalas na itak. At habang umaatake ang mga ito, bumuka-buka din ang bibig ng mga ito na nag-uusal ng mga orasyon. Bago pa tamaan ng mga ito ang binatilyong sundalo, mabilis na napagulong itong si Botyok at muling naglatag ng mga portal. Agad na nakagawa ng mga pangbasag na usal itong si Botyok para sa mga pamako ng mga ito. Ngunit tulad sa mga naunang ginagawa ni Botyok, pain lamang ang lahat ng mga portal na iyon. Wala siyang balak na pumasok sa mga portal. Maagap naman na gumagawa ng usal ang dalawa, ngunit umaatake na itong si Botyok sa kanilang harapan na labis na ikinagulat ng dalawang matanda. Ngayon, iniisip na naman ng mga ito na linlang lamang ang paglatag ng binatilyong sundalo sa mga portal. Kaya humanda na mga ito doon sa binatilyong sundalo na papaatake sa kanila.
Ngunit biglang napaigik ang isang matanda nang may tumarak sa kanyang likuran na isang matalas na armas at kamuntikan naman na mahagip ang isa pa. Gulat na gulat ang mga ito kung paano ginawa iyon ni Botyok. Natumba ang isang matanda sa sahig habang namimilipit agad ito dahil sa sobrang sakit. Samantalang ang isa pa, galit na galit na napatitig ito kay Botyok at agad na wika nito. "Demonyo kang bata ka! Paano mo iyon ginawa?" Sagot naman itong si Botyok na naglalakad na papalapit doon sa matandang kalaban. "Simple lamang ang aking ginawa. Pinadaan ko sa aking mga portal ang aking mga armas. Isang linlang na dalawa ang mga pakay. Hindi pangkaraniwan ang armas kong hawak na ito. Mayroon itong mga mababagsik na mga lason na agad na sisira sa sistema ng inyong mga katawan. Ikaw, Manong, ilang minuto na lamang ang nalalabi mong buhay." Napadilat ang mga mata nung isa. Ibig sabihin lamang mamatay na siya sa paglipas ng ilang mga minuto. Ngunit ang totoo, walang lason ang bitbit na armas nitong si Botyok. Malakas lamang ang bisa nito kapag ang mga kalaban mayroong mga masasamang budhi o mayroong mga tanga na galing sa mga aral sa kaliwa. Kaya nang marinig iyon ng albularyo, nagiging dahilan iyon para mas magwala ito at umaatake na hindi na ginagamit ang isip. Pati ang isang matanda, sumunod din agad ito sa pag-atake kay Botyok. Nagiging dahilan iyon para bumukas ang depensa ng mga ito at makapag-atake itong si Botyok sa dalawa. Ang isang paarko, pinapapasok niya ito sa butas ng kanyang mga portal para maatake din ng palihim ang dalawang matanda sa kanilang mga likuran. Huli na nang mawasak nila ang mga portal, kapwa na may tama na ang dalawa sa kanilang mga katawan. Napapaluhod na ang mga ito at duguan ang kanilang mga katawan. Nagpasya na din ang dalawang matanda na sumuko na sa binatilyong sundalo. Walang pag-asang mananalo pa ang mga ito kay Botyok. Sagot naman itong si Botyok doon sa dalawang matanda. "Pasalamat kayo at hindi ako katulad ninyo na sobrang napakasama. Si Major Golby na ang bahalang magpasya sa inyo. Siya na ang magpapasya kung dapat pa ba kayong buhayin o patayin.
Muling naglatag ng mga usal itong si Botyok para maigapos ang kakayahan ng dalawang matanda. Samantalang lumapit na din sa kanya ang kapatid na si Abo na napabagsak na din ang mga nakakalaban na mayroong matitinding pinsala sa kanilang mga katawan. Doon naman sa baba, tuluyan ng napapatumba nila ni Buno at Akiko ang lahat ng mga talim doon sa unang palapag. Natahimik na din ang buong paligid sa lugar na iyon. Nawala na ang mga putukan at makikita mo sa paligid ng malaking bahay na iyon ang mga nagkalat na mga bangkay ng mga talim. Tanging ang dalawang namumuno na lamang ang natitirang buhay sa lahat ng mga ito. Agad na tinipon ng mga ito ang lahat ng mga bangkay doon sa harapang bahagi ng bahay at agad naman na dinala nila ni Botyok ang dalawang nahuling mga pinuno doon sa kinaroroonan nila ni Major Golbe. Wikang tanong nitong si Botyok kay Nanay Candida. Ano ang ating gagawin sa mga bangkay na ito, Lola Candida? Sagot naman ng babaylan. Hayaan na natin ang mga ito dito sa lugar, Dodong Botyok. Bahala na ang mga kakampi ng mga ito na siyang maglinis sa mga kalat. Kailangan na natin na makaalis agad bago pa may mga magsidatingan. Sabad naman na wika nitong si Botyok. Ikaw na ang bahalang magdesisyon sa dalawang ito, Major Golpe. Naibigay na ng mga ito ang impormasyon tungkol sa kinaroroonan ng apat na alas na nandoon lamang din pala ang kanilang base sa aming isla. Ibig sabihin nitong si Botyok, ang dalawang matandang sumuko sa kanila. Sagot naman ng pulis. Hindi ko kayang pumatay ng walang kalaban-laban, Dodong Botyok. Dalhin na namin ang mga ito doon sa isla ng Mahanay. Isang malaking tagumpay ang pagkakahuli ng mga ito at madala doon sa aming isla. Maraming salamat muli sa grupo ninyo, Nanay Candida. At sa tingin ko, kinakailangan na namin na makaalis. Hindi na hinihintay pa ng mga ito ang pagsikat ng haring araw. Agad na kumilos na ang grupo nila ni Major Gulbe. Samantalang sina Nanay Candida, nagpapahinga na muna ang mga ito doon pa rin sa resort. Nasipat pa nga ng mga ito ang mga nagkakagulo ng mga kalalakihan hanggang doon sa malawak na bahay. May nasipat silang mga sasakyan at sa tingin nila maaring mga kasamahan na ang mga iyon ng mga napatay nilang mga talim.
Maingat at nanatiling tahimik lamang din ang grupo nila ni Nanay Candida para walang magdududa sa kanila hanggang sa pagsapit ng umaga. Nagpasya na ang mga ito na umalis na ng islang iyon. Kahit na may mga nangyayaring hindi nila inaasahan, masaya pa rin ang mga ito dahil magkakasama ang mga ito sa kanilang lakad. Hindi pa babalik ang mga ito doon sa kanilang isla. Pupuntahan pa nila ang isla ng Mahanay dahil ayon sa dalawang mga nahuli ni Botyok na mga pinuno ng talim, ang dalawa doon sa apat na mga alas wala doon sa isla ng Siquijor. Nandoon ang mga ito sa isla ng Mahanay. Nagpasya sina Botyok na ilihim ang impormasyon na iyon kay Major Golbe dahil ang isa sa mga alas ay kasapi mismo ng mga pulis na nakadestino doon sa isla ng Mahanay at maaaring opisyal iyon ni Major Golbe. Kailangan nilang kumilos na walang nakakaalam ng mga pulis. Baka maraming mga kasabwat ang mga ito doon at baka marami pa ang mapapahamak, pati na ang grupo nila ni Major Golbe. Mas nanaisin din nitong si Nanay Candida na kumilos na walang kasamahang mga pulis. Agad na nagtungo na ang mga ito doon sa kabilang bahagi ng isla ng Fuego. Mayroong isa pang bangkaan kasi ang nandoon at balak nilang doon na dadaan papunta sa lugar ng Mahanay. Hindi na kasi maaring bumalik pa ang mga ito doon sa unang bangkaan kung saan sila doon dumaong dahil marami na ang nakakakilala sa kanila. Ayon kay Nanay Candida, mas nakakabuting doon sila manuluyan sa kanyang kakilala na nandoon sa lugar ng Mahanay. Kailangan muna nilang mag-iimbestiga doon sa grupo ng talim na nandoon sa isla. May kakilala din na pulis itong si Gabriel sa lugar na iyon at kailangan na makagawa siya ng paraan para matulungan. Dahil malapit lamang ang isla ng Mahanay sa lugar ng Fuego, ilang minutong lumipas ng kanilang paglalakbay, nakarating na ang mga ito doon sa lugar. Sakay pa rin ang mga ito ng kanilang sasakyan, dumiretso na ang kanilang grupo doon sa kakilala ni Nanay Candida. Isa din itong albularyo na matagal nang naninirahan sa isla ng Siquijor. Makailang beses na din na nakakasama ito ni Nanay Candida at natutulungan din ito ng babaylan. Kaya natitiyak nitong si Nanay Candida na tulungan din sila nito. Ilang taon na ang lumipas nang lumipat na ang pamilya ng mga ito dito sa lugar ng Mahanay. Makailang beses na din na nakabisita itong si Nanay Candida sa lugar nitong si Tatay Kunsing. Kaya alam na din itong si Nanay Candida ang tirahan at lugar ng mga ito.
Makalipas ang ilang minutong paglalakbay ng mga ito, nakikita na nila ang malawak na palayan doon sa paanan ng bundok. May ilang bahay din na nasisipat ang mga ito doon sa unahan at maging doon sa gitna ng palayan na napapaligiran din ng mga sagingan. Pagdating ng mga ito doon sa dalawang mga bahay, agad na may dumungaw sa kanilang mga bintana para alamin kung sino ang bagong mga dating. Malimit lamang kasi ang magkakaroon ng bisita ang mga ito at nakasasakyan pa. Samantalang agad naman na bumaba ng kanilang sasakyan ang grupo nila ni Nanay Candida at lumapit doon sa isang lalaki na nakatayo sa gilid ng isang bahay. Napaluwang agad ang pagkakangisi nito nang mamukhaan itong si Nanay Candida. Ang lalaking iyon ay ang anak na lalaki ni Tatay Kunsing na kasama niya lagi sa bahay at sa pag-aalaga ng kanilang mga taniman at mga alagang hayop. Hindi pa nga makapaniwala ito sa kanilang pagdating. Agad itong nagmano kay Nanay Candida at wika nito sa matanda. "Ikaw pala, Nanay Candida. Mukhang sorpresa yata ang pagpunta ninyo dito sa aming lugar. Siya nga pala, maupo muna kayo ng mga kasamahan mo dito sa upuan na lantay. Maghanda lamang ako ng pangmerienda ninyo." Agad din na inutusan nito ang anak na lalaki na tawagin ang kanilang lolo Kunsing na sa mga pagkakataon na iyon nandoon sa kanilang palayan. Unang beses na nakapunta ang mga apo ni Nanay Candida sa lugar na ito at agad na nabighani ang mga ito sa kagandahan ng lugar na parang katulad din ng kanilang lugar doon sa Canlasog. May mga nakikitang mga bata din sina Abo at Akiko na naglalaro doon sa isang maliit na lawa. Kaya napapangiti lalo na din ang dalawang mga batang paslit. Makalipas naman ang ilang mga minuto, nakita nilang nagmamadaling naglalakad na itong si Tatay Kunsing kasama ang apo paahon doon sa isang maliit na kahon ng palayan. Itong si Tatay Kunsing, tulad ng anak nito na si Berto, hindi din makapaniwala ang matanda na dadalaw sina Nanay Candida at nagtataka ito kung bakit may dalang sasakyan ang grupo ng mga ito. Ilang sandali, dahil mas matanda nga itong si Nanay Candida kay Tatay Kunsing, nagmano pa rin ito sa babaylan at napapatawa na. Tuwang-tuwa ito sa pagdating nila ni Nanay Candida. Agad na pinatuloy sila at pinaupo doon sa sala habang itong si Berto abala sa paghanda ng makakain nila. Nang makapagpahinga na ang grupo nila ni Nanay Candida ng ilang mga minuto at habang kumakain ang mga ito ng nilagang kamuti at saging, nagtatanong na itong si Tatay Kunsing.
Kung bakit napunta ang mga ito sa kanilang lugar at may dala pang sasakyan. Nagtataka din ang matandang albularyo kung bakit kasama ni Nanay Candida ang buong pamilya nito. Agad naman na sumeryoso ang pagmumukha nitong si Nanay Candida. Inilahad na nito ang kanilang misyon at pakay. Sinabi din nito na nagbabakasyon sila doon sa isla ng Figo. Ngunit ito na nga ang mga nangyayari sa kanila. Inilahad nila ang tungkol sa mga talim at tungkol sa apat na mga alas. Walang kaalam-alam itong si Tatay Kunsing sa mga personalidad na sinasabi ni Nanay Candida. Ngunit marami na siyang nabalitaan tungkol sa kampo ng kadiliman na nananalasa sa kanilang isla at sagot nito doon sa babaylan. Baka ang mga sinasabi ninyo, maaring ang mga nagbigay din ng sakit ng ulo sa mga taong naninirahan sa sentro ng lugar na ito, Nanay Candida. Baka iisa lamang ang grupo ng mga ito. Kung may maiitulong ako, sabihin na lamang ninyo. Para naman makatulong ako para mabawasan ang mga kasamaan dito sa isla ng Mahanay. Sinabi ni Nanay Candida na malaki ang maitulong nitong si Tatay Kunsing sa kanila dahil kabisado nito ang buong lugar ng Mahanay. Sa araw na iyon, umalis na din sina Gabriel, Butchok at Pablo para puntahan ang kakilalang pulis nitong si Gabriel. Nais nitong magpatulong para agad na makikilala ang iba pang mga matataas na opisyal sa kapulisan sa lugar ng Mahanay at nang matagpuan nila agad ang nasabing dalawang mga alas. Ngunit kailangan lamang nilang mag-ingat dahil nga iilan sa mga pulis kasabwat ng mga ito. Agad naman na natunton nila ni Gabriel ang kaibigan nito at kinausap ito agad ng masinsinan ng mga ito. Sinabi ang kanilang misyon dito sa isla at tungkol sa mga namumuno ng talim. Nangangako naman ang kaibigang pulis nitong si Gabriel na tutulong sa kanila. Ngunit tulad nga ng kanilang sinasabi, kailangan nilang mag-iingat dahil kung totoong may mga kasabwat na mga pulis ang mga ito, mahirapan silang makagalaw sa loob. Kailangan munang ilihim ng mga ito ang kanilang binabalak na pagtuklas sa nasabing mga eskalawag na mga pulis. Nagkakaroon ang mga ito ng kasunduan na magkikita sina Gabriel at ang kakilalang pulis doon sa lihim na lugar. Ayon sa pulis, kailangan din na isama nitong si Gabriel ang mga kasamahan nito para mapag-usapan nila ang mga dapat nilang gagawin at makapagplano at kung ano ang kanyang maitulong sa kanilang misyon.
Iniiwasan din nila ni Gabriel na mapag-alaman ng kanyang kakilala na nagkikita sila sa grupo nitong si Major Gulby doon sa kabilang isla para iwas bolilyaso. Makalipas ang ilang mga sandali, papagabi na sa mga pagkakataon na iyon. Kasalukuyan ng nagpapahinga na lamang ang mga ito doon sa bahay nila ni Tatay Kunsing. Malaki din ang bahay ng matanda at apat na lamang sila na nakatira doon kaya kasya pa rin ang kanilang grupo. Sina Tatay Kunsing na lamang kasi kasama ang anak na si Berto at ang dalawang anak nitong lalaki ang nakatira doon. Dahil patay na ang asawa nitong si Tatay Kunsing at iniwan naman sina Berto ng asawa nito. Ang pilit na inaalam at iniisip ngayon nitong si Nanay Candida kung sino ang isa pang alas na kasamahan ng nasabing isang alas na opisyal sa kapulisan. Inaalam nila kung ano naman ang katungkulan nito dito sa isla ng Mahanay.